Hmm. Yan o. Yun mga idol. Ah, paki-comment nga kung anong tawag sa ano na to, prutas na to. Masarap to eh, kinakain namin sa probinsya to nung nag-aaral pa kami. Pag may nadadaanan kami, yan, kinakain namin to. Matamis to eh, nilalanggam. Eh dito kasi sa Maynila, mayroon din to. Parang sampalok kasi siya eh, oh. Tingnan mo yung dahon niya, sampalok na malalapad. Yan, malaki ng bunga. Kaya paki-comment mga idol kung anong tawag nito, ang daming bunga oh. Yan oh. Hmm. Yan. Kinakain to. Kinakain, matamis. Ah, hindi ko lang kasi alam kung anong tawag nito kasi sa amin, nakalimutan ko kung anong tawag nito eh. Ayan oh. Ayan, kuha tayo. Kuha tayo mga idol. Kunin natin to para ano. Ayan. Ay. Ayan. Tingnan natin, biyakin natin to kung anong kung hinog na ba to. Ayan, ang daming bunga oh. Ayan. Yan, sige mga idol. Baba muna ako kasi ano, medyo mahirap.
Balik na nag-drop ng four five Raptor.
Oh. Yan siya mga. Yan, sampalok. Matamis to eh. Nag-aaral kami ng elementary. Talagang,
Tinuturo sa amin yan ng aming sir.
oo. Pag may madadaanan kami to, nangunguha talaga kami nung mga kabataan pa kami. You know.
Ayan oh. Matamis to eh.
Ganito ba ang binubuhay?
<laughs>
Pag yung ano na, yung umaga pa naligo, Yung virgin, amoy kobili.
Ayan oh. Uh.
Oo.
Ito pala bro, matamis.
Ay, matamis?
Yung may yung kaputol nito eh.
Na, ano ang putol niya?
Ayan oh.
Ito pa yung hinawakan ko kanina.
Sampalok. Sampalok ba dito tawag dito mga idol?
Oo, ito.
Sampalok na malalaki kasi yung dahon niya parang sampalok din eh. Kaso mas malalapad konti sa sampalok eh. Ayun oh. Ayan siya oh. Ito bro. Ito, medyo ano yan. Ayan, ayun oh. Ang daming bunga oh.
Ito yata ang kadugtong niya eh. Ito nga, ang kadugtong niya.
Yan kadugtong niya.
Hmm.
Ayun oh. Ayan mga idol, anong tawag nyo sa tingin nyo dyan? Kasi sa probinsya dati, kabataan pa namin, yan yung mga kinakain namin eh. Oh. Sarap yan eh. Dito marami kasi ditong bunga. Kaya pinatikim ko sa kanila. Hmm. Ayan oh. Diba? <laughs>
Kainan tayo.
Ayan.
Pero ba't hindi natutuklasan itong kainin ng mga ano? Matigas kasi, no?
Hindi nila alam kasi to.
Hindi, hindi, hindi natutuklasan kainin ng mga ibon, no? Kasi matigas eh, no?
Ay, matigas, oo. <clears throat> Sarap nga nito, tamis eh.
Kaya pala, nakikita ko minsan to, pag nasa sagasaan ng mga sasakyan, sa karsada, tabi karsada marami to eh.
Mga hmm.
Sa subdivision, nilalanggam.
Hmm, matamis kasi yan. Yan. Anong tawag nito? Comment lang kayo mga idol kung anong tawag nito sa inyo. Kasi tawag kasi namin sa probinsya nito, bilat-bilat eh.
Bilat.
Ayan, comment lang kayo mga idol kung anong tawag nito sa inyo kasi para siyang sampalok eh oh. Dahon niya parang sampalok kaso malala, mas malapad sa sampalok. Yung bunga naman niya parang sampalok, mas malalaki din sa sampalok.
Hmm. Ito, naglalangis-langis, oh.
Hmm. Ayan mga idol. Comment lang kung anong ano. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa dito sa Maynila eh. Ayan oh. Pero sa probinsya talaga kinakain talaga namin to. Dito naman nakakain din naman siya, kinakain na nga namin eh. Ayun oh, marami siyang bunga idol oh.
Bro, tikman mo.
Nagpa-vlog kayo?
Hmm, yan.
Hmm, tikman mo, sarap.
Ayan oh, daming bunga mga idol oh.
Huwag kumakain ng mga pagkain ng ano.
Para siyang kakao, bro.
Kung malaman ng iba yan na ano.
Madre kakao tanga.
Ano ba yung madre kakao?
<laughs> Yung kakao, yung ginagawa, ginagawa
Yan.
Umupo ka dyan.
chocolate.
Ano ba yung kakao?
<clears throat> Yan mga idol.
Kumakain ka ng chocolate, hindi mo alam yung kakao.
Ayan oh, mga bunga niya maliit. Maliit na lang to.
Tingnan mo lang ang kakao.
Ayan oh, maliit.
Ayoko, ayoko. Ayoko. Sige, ayoko.
Yan oh.
Sila mo ko kayo. Upo ka dyan, ikaw mag-usap tayo.
Para siyang sampalok mga idol eh oh.
O ano? Saan? <laughs>
Yan.
Nakapagawa kami sa bahay.
Ayan. Sige mga idol, comment lang kung anong ano, para alam ko rin kung anong tawag nito dito.
Oo. Dati, swimming pool, nirepair namin.
Ayan oh.
Pito.
Daming bunga eh oh.
Gawa kami.
Matamis yung bunga nito.
Anong ginawa niyo lang?
Ayan, ayan yung ano niya mga idol oh.
Nirepair namin yung
Bakit?
Hmm.
dating mga ball valve, pinalitan, ay dating mga angle valve na pinalitan namin ng P V C.
Ayan. Matamis siya mga idol, matamis.
Kanino? Sa Pepito.
Hmm.
Oo. Hindi, yung tatay ni Sir Mark.
Hmm.
Tatay ni Sir Mark may-ari. Hindi
Ayan oh.
Mike.
Sige mga idol, comment lang para alam din natin, alam ko rin kung anong tawag nito.
Ah.
yung vice president.
Abos.